Yan, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, dala-dalawa ang ating kwintas. At syempre, marami tayo dyan dala. Yan, mga dala-dala natin. Yan. Meron dito. Meron dyan. Sa ilalim, kanton pa rin. Pansit bato naman yung sa ilalim nating dala. Ayan, mga kapindors. Ito na naman tayo. Punta na naman tayo ng site. Ayan. Kailangan six thirty nandun na. Yun, yun. Lakad po rin. Lakad, lakad. Kita nyo yun. Yan ang aking mga dala-dala. At saka, eto. Dalawang ganyan. Yan. Ah! Yan, meron tayong kakanin. Yun, oh. Dito na naman tayo sa ano. Dahan-dahan lang. Ay, malayo-layo pa tayo. So, so. Yan, shoutout na lang sa inyo lahat dyan. Shoutout, shoutout. Busy pa rin tayo. Trabaho, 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 trabaho tayo. Diba? Malapit na. Kita nyo, walang wala gaano mga kabayan dito. Yan, layo sa sentro. Kaya kailangan mamili ang dadalhin dito. Kasi hindi pwedeng maya-maya labas kasi ang layo. Lapit na tayo. Oh, sa aso. Yun. Pero maraming aso. Yun oh. Andito na tayo. Yan, nakikita nyo na ang aking lungga. Yan guys, kita nyo.
Ayan na. Kita ko na yung aking longga. Oh. Iyan, oh. Kita nyo na yan. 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 Hanggang kailan kaya to? Yun, nakita nyo yun. Yun. Yun, oh. Wala pang katao-tao. Yan. So, dito na tayo. Dito tayo ng kanton. Ayan. Oo, nakalista na, Rico. Ayan mga kabindors, nakaluto na tayo ng tatlong ano dito. Tapos na silang mag-almusal. At mamaya ready na uli ang ating ano. Ayan, spaghetti. Ayan, nabawasan na rin yung ating kanton. Ayan, itlog. Meron tayong Shanghai. Ayan, Shanghai. Meron tayong mga kakanin dito, puto. Ayan, meron tayong, yan, cassava cake. Uh, ang tawag dito, kutsinta. Then, meron tayong binang, ito ay binangkal. Yan, meron tayong binangkal. So, tapos na tayo sa ating, uh, ready na tayo for snack time. Yan, pang-snack nilang na to. At mamaya, ang tanghalian na naman. Ayan, mga kabintors.